Sir, baka po gusto kumuha niyo ng dalandan, sir.
Ano yan, sir? Dalandan?
Opo.
Binibenta nyo?
Oo.
Magkano ang dalandan mo?
Ano lang po siya, sir? Bali, 200 lang po ang isang ganito.
200? Isang ganyan.
Opo.
Dami niyan. <laughs> Di ba ano yan?
Eh, ano po kasi, sir, talagang ganito kasi sa hirap talaga ng buhay ngayon. Ano ko na lang talaga.
Ano yan? Bakit? May pamilyado ka ba?
Opo, sir.
Ilan anak mo?
Bali po, apat.
Apat. Dami ah. Ng mga nag-aaral.
Nag-aaral po, sir.
Ah, ito. Hindi, ganito na lang, kuya. Di ko kasi maano yan eh. Mabibili lahat eh.
Nga, sir.
Ano mo na lang sa iba, o kaya ganito na lang, kuya. Bali, binibenta mo naman yan, di ba? So, bibiliin ko siya, pero hindi ko siya kukuhain. Ngayon, ipamigay mo ngayon sa mga gusto, o kaya sa mga bata, bigyan mo, ipa, ano, i-share mo.
Opo, sir.
No? Babayaran ko na lang, magkano yan?
200 po, sir.
200. So, babayaran ko na lang. Tapos, ganito, ipamigay mo sa mga bata, ha?
Opo, sir.
Ilan anak mo? Apat.
Apat, sir.
May bibigay ko sa'yo, ha? Bayaran ko na ng 500 yan, hawakan mo to. Ha?
Salamat, sir.
Tapos ito, ialok mo sa mga bata.
Opo, sir.
Ha? Tapos may bibigay ko sa'yo yung blessing. Ito, blessing lang to ni God, ha?
Opo, sir.
Ha? Ah, hawakan mo to.
Sir, napakalaking bagay po ito, sir.
Ha?
Napakalaking bagay po ito para sa mga...
Ah, ano yan? Pandagdag, ano mo, negosyo mo.
Salamat, sir.
Hinahango-hango mo lang yan.
Oo, sir. Nakakuha ko, sir.
O, sakto, pagkabili ka ulit ng ano, lako mo ulit, di ba?
Opo, sir.
Para dire-diretso yung hamon natin sa buhay.
Mm.
Ha? Alok mo sa mga bata, paubos mo to, ha?
Opo, sir.
Marami pa naman yan, para mas matutuwa yung bata para sa'yo. Ha? <laughs> Ano na?
Salamat po, malaking bagay na po ito, sir.
O, huwag mo na ibenta.
Oo.
Bigyan mo sa mga bata na lang, matutuwa pa yan, ha? Okay ba yan?
O, sige po, salamat, sir.
Ha? Taga saan ka ba?
Taga dito lang po ako, sir.
Taga rito ka lang.
Oo.
May asawa ka?
Meron po.
Okay, okay. Okay, ganun na lang, kuya. Para ano, wag mo na ibenta, ibenta mo pa yan. Bigay, pamigay mo na lang.
Hindi na, sir. Hindi na, sir.
O kaya, pagkapasok ng mga estudyante, bigyan mo, matutuwa na yun.
Okay na po, sir. Opo. Umaga lang po.
Ah, okay ba yan?
Opo, sir.
<laughs> Okay na.
Salamat, sir. Salamat, salamat.
Pakadali mo ko saan, ano yun, ha?
Hindi po, sir.
Ah, sige na, kuya.
Sir.
Ingat, ingat, ingat ka, kuya. <laughs> Sige. Si kuya, oh. Uwi na. Yun guys, syempre sa hindi pa nakapollow sa akin, please like, share, comment. Bibigay ako ng blessing sa lahat na mag-register na link ko dyan sa may comment section. So yun lang guys. Peace out. Let's go.